Kaya pag ganyan, mag-slow down dahil may mga tumatawid na camel na ako pag nasagasaan mo yan, yari ka. Mahal pa naman yan. Mga camel na yan. Hello! Hmm. Ito yung burrito. Tabing dagat. Kaya masarap mag-party-party, di ba? may mga nyug yan, mainit nga lang pero mamaya pa daw mag-start sabi nung supervisor namin 10 o'clock, oras na nagmamadali pa naman ako pumunta dito kanina yan yung view nya wow beautiful maganda ang view sarap maligo Tahimik ang dagat. Ayun, may nag yun doon. May nag-delete yun ng lamb. Mamaya, alatitan natin. Hmm, natin kung ano ng tapat. nag sa tig. Punta na rito. Mia, Mia, sa tig. Pwes. Oke. Masyaallah. Mia Mia alhamdulillah. Oi, sir. Uh, ada 18 saja live? July. I am only video but in vlog uh, it. uh, uh, Oke. Okay. Okay, what's your name? Nama Osman, uh, Husman. Nah, I'm MJ person, ha. Ha? Huh? I'm MJ person. Masyaallah. Nah, this is Osman You are uh, uh so malu, <laughs> Ayu, Oh, so ano malong, ha. Vintage, Filipino. Iya, Filipino. Oke, bro. Thank you very much, ha. I am miah Very good. I very good. Mia Mia this one. I mm -hmm. ada, muallim them. I Filipina So, so I Ada add them. So, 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 Mia so, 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 taste. so, Sarap. Oh. Filipina kulo ada, lazim ada. A ah, fishing, fishing, fishing. Iwa. Iwa. Fishing, fishing, fishing. ada ada intern, ada. Ana mafi fishing, kan? Mas ada tangan Filipino yang fishing, kan? ada uwa, sadika, wala, ada. Had, zyada, uwa, mwujud, ada hapus ada kulog ada Kalau curung ada fishing, ada. Ada di mana? Kampulus ada, sadik. Eh, huh? ada. Ada mungkin ada kan? 1000, ada 1000, 1000, 1000, 1000, 2000 ايوه ada كل هذا 800 بس هذا هذا 2000 ها Kulo kulo ka tusaw. O to sa pera natin, ada pulos Pilipin, kamada pulos. Mungkin ada 24,000. 24,000 pesos. O. Yan lang oh, lam. 2,000 real in Philippine peso. 24,000 pesos. Expensive. Basmiya miya. Mia. Okay, sige. Sokran. Ayun. Ah, naroon. Oh, thank ad you very much. Aldalus is ziyada fi Indonesia. Indonesia fi ziyada. Eh. Ah, malam ada Philippines, ada expensive. Philippines. Okay, brother. Thank you. Oh, kalain mo 'yun. 'Yun, 'di ba? Napakamahal niya. Pero dito, ano lang nila 'yan? Kumbaga parang normal na lang nila 'yung ganyan. Kumbaga sa Pilipinas, sa atin is baboy, 'di ba? 'Yung mga lechon, baboy ganyan 'yung pag may mga okasyon. Dito naman, ganito sa kanila lamb. Yun yung parang kinakaliktyun-liktyunan na nila. Eh kaso sa atin, napakamahal 'pag ba diba, pag maglityun ka ng mga ganyang kambing, eh magkano presyo ng kambing sa atin? 'Di ba napakamahal ng kambing? Tsaka, hindi naman natin masyadong pinapansin kasi ang kambing doon, 'di ba? Kumbaga, mostly pag kambing pangpulutan, ganyan 'di ba sa inuman. Ganun lang talagang ang sineserve natin pag mga ganyang may mga okasyon sa atin is yung mga lechon baboy, mga ganyan. Dito naman, pag may mga ganyang okasyon dito, yun. E kasi hindi sila kumakain ng baboy dahil bawal nga sa relihiyon nila, di ba? Kaya ganyan. Lechon na ano, lechon na lamb, lechon kambing, yan. Yan ang masarap sa kanila. Kaya, hmm, nagutom tuloy ako. <laughs> di ba? Nakakatakam. Pero napakamahal. Nakalain mo. No? 2,000 real convert mo sa pera natin almost nasa 24,000 na eh magkano lang naman ng isang lityon sa atin yung malaking lityon na yata sa atin is nasa sabihin na lang natin nasa 15 sabi mo na lang siguro malaking baboy na yun di ba 15,000 oh tignan mo yung different di diba? kaya hmm, sarap wag ako nung ito hmm, dani na nag -iihaw. tapos na daw tulungan ko

Aywa! Thank you! Guys! Mia Mia! Luto na siya! Dito na naman tayo sa tabing dagat. Kung alam ko lang na pupunta kami ngayon dito. Sana nagdala ako ng short. Makaligo ba na? sarap pa naman ng tubig oh. Malinaw ang tubig. Diba? Sarap ka ng maligo. Kung alam ko lang at dito san dito kung alam ko lang na pupunta kami ngayon dito talaga nagdala sana ako ng ano ng extra short tsaka brief damit makaligo habang wala pa naman yung mga taong da, ano sinasabing pupunta rito kasi may party daw sila eh ewan ko kung anong party yun ayan yung view oh ang daming ano mga alimasag bibidyohan so natin yung alimasag this Sag, variety kami. of uh, crab can be eaten or no there is a poison or what because there's a lot if this one can be eat, I will take all the crab bread all the whole I will find it and we'll cook very good very nice ah, crab biryani crab <laughs> <laughs> biryani <laughs> do you want crab biryani? <laughs> yeah mandi mandi yeah very good very nice he's yeah. yeah, fit okay i <laughs> oh, a yeah, yeah, close his eyes